Mga ka-Hunter, isipin nyo ito. Paano kung ang pagdating ng Chimera Ant Queen sa Known World ay hindi aksidente? Paano kung matagal na pala itong plano? Hindi lang ng mga nilalang mula sa Dark Continent, kundi ng mismong anak ni Isaac Netero na si Beyond Netero. At higit sa lahat, paano kung si Ging Freecss mismo, ang misteryosong ama ni Gon, ay alam ang lahat ng ito? Mga ka-Hunter, sa video na ito, tatalakayin natin ang nakakagulat na koneksyon ni Ging, ni Beyond at ng Chimera Ant Queen mula sa mga sikreto ng Dark Continent, sa mga pahiwatig sa manga, hanggang sa mga matitinding teorya kung bakit hindi simpleng coincidence ang lahat ng nangyari sa Chimera Ant Arc. Kaya dyan ka lang, tapusin mo to hanggang dulo dahil baka ito na ang magpapabago ng pananaw mo sa buong Hunter x Hunter story. Part one. Greed Island at ang paghahanda ni Ging. Balikan muna natin bago ang Chimera Ant Arc, nangyari muna ang Greed Island, isang game na ginawa ni Ging Freecss, hindi lang basta laro kundi isang training ground para sa mga susunod na henerasyon ng Hunters. Dito, natuto si Gon ng napakaraming bagay, mula sa paggamit ng Nen sa mas mataas na level hanggang sa pagharap sa matitinding kalaban. Pero pansinin mo ito ka-Hunter, bakit pagkatapos ni Gon matapos ang laro, hindi agad nagpakita si Ging? Imbes, dinala siya kay Kite. At alam natin lahat, si Kite ay estudyante ni Ging at siya rin ang taong nag-aaral tungkol sa mga Chimera Ants. Kung tutuusin, parang sinadya ni Ging na i-direct si Gon kay Kite dahil alam niya na may paparating na malaking panganib. Hindi aksidente ka-Hunter, para bang sinetap ni Ging ang lahat bilang paghahanda sa susunod na arc. Part two. Sino si Beyond Netero? Ngayon, sino nga ba si Beyond Netero? Siya ang anak ni Isaac Netero at matagal nang nagpaplano ng sariling paglalakbay sa Dark Continent. Ayon sa manga, limampung taon na ang nakakalipas nang una siyang lumabag sa babala ng kanyang ama. Bumuo siya ng grupo ng hunters at pumasok sa Dark Continent. Hinahanap ang Medallion Plant pero nabigo sila. Maraming namatay dahil sa Zombie disease at iilan lang ang nakabalik. Kasama na roon ang isang hunter na naging immortal dahil sa mismong sakit. Mula noon, malinaw na si Beyond ay hindi susunod sa utos ng ama niya. Sabi nga ni Isaac Netero, huwag kang babalik hanggat buhay pa ako. Pero anong ginawa ni Beyond? Mas lalo pa niyang pinagplanuhan ang pagbabalik at hindi lang basta simpleng plano. Infiltration, pakikipagsabwatan, sham marriage at kahit pakikipag-alyansa sa Kakin Royal Family. Part three. Long-term scheme ni Beyond Netero. Mga thirty years ago, naganap ang tinatawag na Silent Revolution sa Kakin Empire. Kasabay nito, gumawa si Beyond ng mga sham marriage at iniwan niya ang marka ng kanyang nen sa mga anak niya. Tinatawag itong curse sacrifice, parang mga living chess pieces na pwede niyang galawin sa tamang oras. Kung tutuusin ka Hunter, Hindi ba parang foreshadowing ito na lahat ng galaw ni Beyond ay pangmatagalan? Kung pati ang mga anak niya, ginawa niyang pawn, bakit hindi niya rin kayang gamitin ang mga nilalang mula sa Dark Continent bilang mga peraso na kanyang mas malaking laro? Part four. Chimera Ant Queen, ang misteryo ng human D N A. Ngayon, dito nagiging mas exciting ka-Hunter. Ayon sa manga, ang Chimera Ant Queen ay minsan nagtanong o nag-isip, baka may dugo akong tao.
Siguro hindi ko alam, pero hindi malayong may bahid din ako ng dugo ng mga tao sa katawan ko.
Pero teka lang, paano siya makakaisip ng ganun kung wala pa naman siyang nakakaing tao noon? Totoo ka, Hunter, bago pa siya makakain ng tao, may hinala na siyang may halo siyang human D N A. At dito pumapasok ang mas malaking tanong, saan siya galing? Sabi mismo ni Ging sa manga,
Yung Chimera Ants na nilabanan nyo at ni Chairman Netero, mga non-native species mula sa labas ng mundong ito. Sila ang katotohanan na hindi tinuturo sa eskwelahan.
ibig sabihin, galing siya sa labas, malamang mula sa Dark Continent o isa sa mga isla sa Lake Mobius na hindi pa nakokolonisan ng tao. Pero kung titignan natin ang lahat ng koneksyon kay Beyond, mas malakas ang posibilidad na siya mismo ang nagdala ng Queen pabalik at baka ineksperimentohan pa. Bakit? Dahil kung may nilalang na kayang patumbahin ang kanyang ama, iyon ay si Meruem, ang king na isinilang ng Chimera Ant Queen. Part five. Ging Strategic Absence. Ngayon, paano naman papasok si Ging dito? Kung totoo ngang alam niya ang mga plano ni Beyond, malinaw kung bakit hindi siya basta-basta nagpapakita kay Gon. Instead, pinaikot niya ang landas ng anak niya para matutunan ang lahat, hindi mula sa kanya, kundi mula sa pagsubok. Parang watch and learn philosophy na binanggit pa ng mga Zodiacs. Hindi niya hahawakan ang kamay ni Gon, pero ilalagay niya ito sa tamang sitwasyon kung saan matututo siya sa pinakamahirap na paraan. At hindi lang para kay Gon, posibleng mas malawak pa para sa buong mundo. Kung dumating ang panahon na bumukas muli ang pinto patungo sa Dark Continent, kailangan ng mga bagong hunters na handa sila. Part six. Symbolism at mas malalim na koneksyon. Kung titignan natin sa kabuuan ka-Hunter, ang Chimera Ant Arc ay parang rehearsal lang. Rehearsal para sa mas malaki pang laban. Beyond versus Isaac, Dark Continent versus Known World, at Ging nasa gitna, nagmamasid, nag-aantay, naghahanda. Para bang ang buong kwento ay hindi lang tungkol sa paglalakbay ni Gon, kundi prologue para sa mas malaking digmaan na paparating. Kaya mga ka-Hunter, aksidente nga ba ang Chimera Ant Arc o parte ito ng long decade na plano ni Beyond Netero at si Ging?
Tahimik na mastermind o simpleng ama lang na gustong turuan ang anak niya sa pinakamahirap na paraan? Ikaw, ano sa tingin mo? I-comment mo sa ibaba at sabay-sabay nating himayin ang mga posibilidad na yan. At kung gusto mo pa ng mas malalim na Hunter x Hunter Theories, huwag kalimutang mag-subscribe sa channel nating H X H Theories P H at i-follow ang F B page na Mister Salaysay. Maraming salamat sa mga ka-hunter na umabot sa dulo ng ating videos. Kita-kits sa mga susunod pa. Hanggang dito na lamang muna sa video na ito at laging maging mausisa dahil tayong lahat ay isang hunter.